O ito, reaction video ulit tayo mga kaibigan. Mga Yemas, good morning. Ito may mga bagong namang tayo makikitang mga hightic na gamit. Galing no? Oh, ito naman isda. Saang bansa ba to? China siguro to. Yun, paglabas, hugasan mo na lang. Yan mga Yemas, hugasan na lang. Tapos oh, ang galing, naka ano pa. Ito mais. Wow, ang galing naman. Ito yung ano, ginagawa parang pumpom na chichirya kung naalala nyo. Ito naman, ayan, ikakabit parang pump nga to. Lagyan ng tubig, priming, pa-priming, yan. Galing ah. Tapos papanda rin yung makina. Ayun nga, may pangdilig na nga naman. Tsaka pwede pa tong ano guys, pwede pang ano to mga Yemas, pwedeng pang bombero oh. Ang galing. Hindi mo na kailangan ng truck. Ito naman, ano bang ginagawa ni kuya dito? Ah, inihiwa. Pangkat ng mga daan pag may mga gagawin. Ito naman, ano ba to? Ayun. Ah, tangke. Ang galing. Ganun pala ginagawa yung mga tangke natin, no? Ganyan-ganyan lang. So ito, pang dispose ng mga basura. Pangdurog. Grabe makina na to, oh. Durog talaga yung motor. Eh pag tao ang nahulog dyan, ay yari. Eh parang Karne Norte ang dating mo dyan, mga Yemas. Galing, oh. Delikado to. Kailangan pagka-operate dyan, may bantay. Baka mamaya may mahulog. Ito naman, mais. Yung kanina, nagiging pumpum. Ito, anong nangyayari dito? Ah, nagiging butil. Ito naman paggawa ng walis sa kanila. Ayan, walis. Ganito lang pala. Ano ang hightic talaga ng... Hindi natin pagkakaila, napaka-high-tech talaga ng China. Ito naman, butil ng mais at ano yan? Dahon. Anong dahon? Anong mangyayari? Ah, magiging feeds. Ah, meron na dito sa Pilipinas niyan. Meron na, nakita ko na sa Pilipinas meron. Ito naman mga Yemas, oh, ang ganda. Hindi ka na mapapagod. Oho. Ah, pang ano, pangsalin. Pwede ito sa mga nagbibilad ng maramihang ano, palay. Ito naman, ano ba to? Parang araro kung sa atin, maliit. Portable, portable mga kaibigan, portable na araro. Pwede, pwede. Ay, ito pinakamalupit, oh. Hindi mo na kailangang magbuhat.
Ito lang pala yung mga diskarte. Ito. Ay, ang ganda. Pwede to sa ano, sa mga nagtatanim ng palay, oh. Galing. Ito pangharbis ng mais. Ayan. Galing, galing, galing. Ayan, oh. Sana magkaroon nito sa Pilipinas, Yemas. Pero pagkakalam ko, mabibili naman siguro to. Ayan, may mga pera lang makakapag ano nito, abil. Kung may pera naman kayo, siguro mabibili to. Kahit nasa Pilipinas tayo. Ayun, naging oil na, oh. Ganda. Anong nangyari? Oh. Kaganda, oh. Panglalaro lang si kuya, ah. Lasing pa yata to si kuya. Yung traktor. Ba't ganun yung traktor nila, ano? Patagilid. Patagilid yung traktor nila na pang ano, pang araro. Pero ayos, ah. Ito ay chopping board. Pangdurog ng mga ano, oh. Pangdurog sa mga pwedeng gawing ano yan, fertilizer, yung mga nadurog. Ang ganda. Ito mga high-tech talaga ang ano. High-tech na talaga ang China ngayon, oh. Kagaling, oh. Ano ba itong gagawin ni ate? Ah, binibilot. Tapos, saka na lang i-repack. Okay, okay, okay. Hindi ko magits nung una, eh. Ayun. Easy nga naman. Ito yung maganda, oh. Pang-angat dun sa mga ano, mga construction, maganda yun. Ito paggawa naman ng chin. Ito nakita na natin to kanina, ah. Yung mabilis mag-araro. Galing, oh. Araro. Ano naman tong isa? Ganda. Ah, okay. Sariling invention nila. Ito pang masa, paggawa ng candy. Pagkakalam ko, paggawa ng candy to. Ang ganda, oh. Pero pang masa, pwede siguro yan. Ayun.
So ayan mga Yemas, kung nagustuhan nyo yung reaction video natin dito, please like and subscribe naman po. Ayun. Anong nangyari? Ba't may ano sa gitna? Ang galing. Oh? Ano ba to? Paggawa ng tinapay. Tinapay ba to? Dough. Parehas lang. Ah, ito! Ito ang kailangan natin pag magtitibag tayo, oh. Ayan mga Yemas, oh, yung mga nagko-construction dyan, yung kailangan yung mabili yan kung mga contract.